Magandang araw sa iyo. Um, naisip mo na ba kung papaano paano nabubuo ang katotohanan sa isang korte? Lalo na sa isang karumal-dumal na krimen, kung alam mo yun, walang direktang nakakakita?
Oo, yan yung malaking tanong lagi, di ba? Gaano ba talaga kabigat yung mga ebidensyang parang pahiwatig lang, yung circumstantialEvidence?
Tama. At yan mismo ang susuriin natin ngayon. Meron tayong hawak na desisyon ng Korte Suprema, yung People of the Philippines versus Pedro Rama Junior Ybañez, bale G R No two five three four six seven ito, pinagtibay noong June twenty-seven, two thousand twenty-two.
Ah, etong kaso ni Rama Junior
Oo, dito makikita natin kung paano nagtagni-tagni ang korte ng mga ebidensya para makabuo ng hatol.
Okay, simulan natin ano, sa mga pangyayari. Bale, ang kasong ito umiikot sa isang napakasaklap na sinapit ng isang batang babae. eleven years old lang siya, si A A two five three four six seven.
Grabe. Anong nangyari sa kanya? Natagpuan siyang walang malay sa isang tubuhan eh. This was back in February twelve, twenty thirteen. At ang resulta, ginahasa siya, tapos pinatay.
Diyos ko. At sino yung akusado?
Ang itinuturong salarin ay kapitbahay lang nila, si Pedro Rama Junior, kilala din sa lugar nila bilang Kabayo. So, ang kasong isinampa, RapeWithHomicide.
Okay, at dito na nga papasok yung, um, yung sinasabi nating hamon. Kasi walang nakakitang testigo sa mismong akto ng panggagahasa at pagpatay. Walang eyewitness.
Exactly. Kaya nga ang prosecution, ang tanging sandata nila, kumbaga, ay yung mga circumstantialEvidence. Yung mga pira-pirasong impormasyon na pag pinagsama-sama, eh magtuturo daw sa salarin.
So, kailangan nilang patunayan na lahat ng pirasong yon e consistent at walang ibang posibleng paliwanag kundi si Rama nga ang may sala.
Tama. At ito yung mga naging susing ebidensya nila. Unahin natin yung marahil pinakamadrama at pinakamabigat, yung DyingDeclaration ng bata.
Ah, oo.
Yung sinabi niya bago siya tuluyan uh, mawala ng buhay.
Mm-mm.
Oo. Habang sinusugod siya sa ospital, nagkaroon siya ng sandaling lucid interval, nagkamalay, at naibulong niya sa nanay niya, si B B B two five three four six seven, ang description ng gumawa sa kanya.
Ano yung description niya?
Sabi niya, kapitbahay daw nila, mahaba ang buhok, tapos nakadamit na pula at asul. At ito yung crucial, nagalusan niya daw ito sa katawan, parang lumaban siya.
Wow, malaking bagay yan yung DyingDeclaration kasi may paniniwala, 'di ba, na hindi magsisinungaling ang taong nasa bingit na ng kamatayan. Pero
Pero hindi sapat na yon, tama ka. Kailangan may suporta. At diyan papasok yung testimonya nung kapatid ng biktima, si C C C two five three four six seven.
ano naman ang nakita o narinig ng kapatid?
Kapatid niya nung umagang yon,
Nakasalubong niya mismo si Rama, si Kabayo, na palabas galing doon sa tubuhan kung saan natagpuan yung biktima.
Talaga? Anong itsura ni Rama nung makasalubong niya?
Ayon kay C C C, si Rama daw noon walang pang-itaas na damit. Tapos, maputik yung katawan niya. At kitang-kita daw yung mga galos, parang kalmot, tsaka may bahid ng dugo sa kanang bahagi ng tiyan niya.
Ha? Galos sa tiyan? Tugma doon sa sinabi ng biktima na nagalusan niya yung salarin.
Eksakto. Kinumpirma rin ni C C na mahaba nga ang buhok ni Rama nung mga panahon na yun. So, nagtutugma yung description.
Grabe yung connection, ano? Yung sinabi ng namatay na biktima, nakita naman nung kapatid ilang sandali lang pagkatapos, pero meron pa bang iba?
Meron pa? May isa pang kapitbahay, si Jimenez. Siya naman, nakita niya si Rama mga bandang alas singko ng umaga, papunta pa lang daw sa tubuhan.
Oh!
Anong suot niya nung papunta?
Ito pa, suot daw ni Rama yung damit na pula at asul, yung mismong kulay na binanggit ng biktima sa DyingDeclaration niya.
Talaga?
At nakita rin ba niya pabalik?
Oo. Nakita rin daw ni Jimenez si Rama pabalik, mga bandang alas sais trenta na. Pero this time, wala na yung damit na pula at asul, wala nang pang-itaas. Tapos maputik din daw at may mga galos din sa tiyan.
So, dalawang testigo na yung nakakita sa galos at yung damit?
Yung damit na pula at asul, na-recover mismo sa crime scene. At si Jimenez, siya mismo ang kumilala na yung damit na yun ay pag-aari nga ni Rama.
Okay, so may DyingDeclaration, may testimonya ng kapatid, may testimonya ng kapitbahay, may na-recover na damit, kompleto na ba?
Meron pang testimonya ng pulis, si P O three Lopez. Siya yung nag-imbestiga at na-recover nung damit sa crime scene.
O no, na-contribute niya?
Bukod sa pag-recover ng damit nung inaresto na nila si Rama, napansin din mismo ni P O three Lopez yung mga galos sa tiyan ng akusado. Consistent talaga.
Parang mga piraso na talaga ng puzzle na nagdidikit-dikit, ano?
At ang huling piraso, kumbaga, na nagpatibay sa lahat ay yung medical findings ni Doctor Tan, yung doktor na nagsuri sa biktima at sa akusado.
Anong sabi ng medico-legal?
Kinumpirma ni Doctor Tan na may panggagahasa nga, may mga physical signs like sariwang punit sa hymen ng bata, tapos ang cause of death asphyxia dahil sa sakal. Hindi lang basta pinatay.
Grabe talaga. At yung sa akusado, may nakita ba sa kanya?
Meron. Sa pagsusuri kay Rama, nakitaan din siya ni Doctor Tan ng mga gasgas. Abrasions, sabi sa report. At ayon sa doktor, yung itsura ng mga gasgas posibleng galing sa kalmot ng kuko.
Consistent sa sinabi ng biktima na nakalmot niya yung salarin bilang paglaban.
So, lahat ng ebidensya, mula sa sinabi ng biktima, sa nakita ng mga testigo, sa na-recover na gamit, hanggang sa physical evidence sa katawan ng akusado, parang nagtuturo lahat kay Rama.
Mukhang ganun na nga. Pero siyempre may depensa si Rama. Ang sabi niya, alibi. Nasa bahay lang daw siya nung mga oras na yon.
Alibi.
<laughs> Yung, yung standard defense, ano? Ano raw ginagawa niya sa bahay?
Nagkukumpuni daw siya ng bahay nila, kasama yung anak niya, si Jenneth, tsaka isang kaibigan, si Jolito.
Pero um, hindi ito pinaniwalaan ng korte, tama? Bakit kaya?
Kasi sa batas natin, para tanggapin ang alibi, hindi lang sapat na sabihin mong wala ka doon. Kailangan mong patunayan na imposible, physically impossible, na nandoon ka sa lugar ng krimen nung nangyari yon.
Ah, oo. Yung requirement na physical impossibility. Tama. Eh, sa kasong ito, nagkaroon pa ng ocular inspection yung korte. At nakita nila na yung bahay ni Rama, mga one hundred fifty to one hundred sixty meters lang ang layo dun sa tubuhan. Napakalapit.
So hindi imposible na pumunta siya doon at bumalik. Madaling lakarin lang yon, kaya mahina yung alibi niya.
Exactly. Kaya naman, parehong Regional Trial Court, R T C, at yung Court of Appeals, iisa ang naging hatol nila. Guilty si Pedro Rama Junior
At ang basehan nila, yung tinatawag na um, unbroken chain of circumstantial evidence, na yung mga pahiwatig kapag pinagkabit-kabit, walang ibang conclusion kundi siya ang may gawa.
Oo, nasatisfied now yung requirements ng rules of evidence para sa circumstantial evidence. A. Higit sa isa yung circumstances. B. Napatunayan yung mga facts kung saan nanggaling yung inferences. At C. Yung kombinasyon ng lahat ng circumstances sapat na para sa conviction beyond reasonable doubt.
At um, umakyat pa ito sa Korte Suprema. Anong naging desisyon ng S C?
Kinatigan ng Korte Suprema, pinagtibay nila yung hatol ng R T C at C A. Talagang binigyan diin nila yung lakas ng pinagsama-samang ebidensya.
Lalo na siguro yung DyingDeclaration na sinuportahan ng napakaraming corroborating evidence, no? Yung testimonya ng kapatid, ng kapitbahay, ng pulis, pati na yung medical findings, parang ang hirap nang i-dispute, ano?
Hirap na nga! Kaya ang final na hatol, reclusionPerpetua, habang buhay na pagkakakulong. At take note, walang posibilidad ng parol.
Yun na yung pinakamabigat na parusa natin ngayon dahil wala na ngang DeathPenalty alinsunod sa R A nine three four six seven.
At yung danyo sa pamilya?
Tinaasan din. Yung civil indemnity, moral damages, exemplary damages, lahat tinaasan para sa mga naulila ni A A two five three four six seven.
So, kung titingnan natin, ano ang aral dito para sa ating mga tagapakinig?
Tisha, kailangan lang talaga ng masusi at matiyagang pagbuo ng kaso gamit ang mga circumstantialEvidence.
Totoo yan. Ipinapakita nito kung paano gumagana yung sistema natin para subukang lutasin kahit yung mga pinakakomplikadong kaso gamit lang yung mga bakas na naiiwan.
Oo, isang paalala din ito sa bigat ng trabaho ng mga taga-usig at ng mga korte.
At dito siguro papasok yung isang mahalagang punto para sa ating pagninilay, ano? Bagamat nakakamit ang hustisya sa ganitong paraan, napakalaki ng responsibilidad ng korte na busiin talaga bawat piraso ng ebidensya.
Kasi nga, pahiwatig lang ito. Kailangang sigurado talaga na yung nabuong kwento ay hindi lang basta kapani-paniwala, kundi iyon talaga ang katotohanan, beyond reasonable doubt.
Lalo na kapag buhay at kalayaan ng isang tao ang nakataya. So, ang tanong siguro na maiiwan sa atin at sa iyo na nakikinig, hanggang saan nga ba ang dapat nating pagtitiwala sa circumstantialEvidence sa paghatol ng isang tao? Gaano kataas dapat ang standard natin sa pagtanggap nito?